Mm. guba Hindi mm. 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 pa niya. Okay. Sabi ko Yan, sa kwan bak. Eh. Sa nagubag Ang bot. Nagi oh gibangilan o guan kay Leo ang ilalong. Mab, kanawa mo na. Mab. Mab. mab, ang kanawa. Turbo si mab, mab. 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 Si, si mab Si eh. mab siguro naliwat ni Yanni. Eh. Suga. Suga ko mm. Suga, wait. Ano? Suga, Suga, oh, okay. wait. Suga, check pa ang okay. Suga. Okay. Guba. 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 nih Guba. Guba.